Kandidato natin bilang konsehal dito po sa District 2. At binabati ko po ang ating bago at susunod na Vice Mayor, Vice Mayor Marlon Alejandrino. Yan po ang pinakagwapong Vice Mayor po ng ating syudad. Kitang-kita niyo, ma'am, puting-puti ang kinis. At binabati ko rin po ang party list ng Valenzuela, Toda Aksyon Party List, na kinakatawan ni Congressman Robin Feliciano. Alam niyo, mga kasama, pag hindi ho yan nanalo, todas po tayong lahat. Kaya siguraduhin ho natin na mananalo po ang Toda Aksyon Party List. At binabati ko rin po ang susunod na Congresswoman po ng District 2 ng Valenzuela, Congresswoman Doktora Kat Martinez. Alam niyo, mapalad na mapalad tayo na meron na po tayong isang doktor na lingkod bayan. Sa konseho, meron po tayong dalawang abogado. Ngayon, magkakaroon na ho tayo ng doktor na congresswoman dito po sa lungsod ng Valenzuela. At marami ho siyang maitutulong ho sa atin dahil isa sa dapat ho natin paigtingin na programa sa ating lungsod ay ang programang pangkalusugan. Alam naman ho natin na pinapatupad na ho yung Expanded Centenarians Act kung saan magbibigay po ng 10,000 sa mga 80 years old, 85, 90, 95 years old. At doon po sa mga 100 years old, bibigyan po ng 100,000. Kaya pakiusap ko ho sa inyo, paabutin ho natin ang ating mga sarili sa edad na 100 years old. No? Kaya ba natin umabot ng 100 years old? Kaya-kaya ho yan, basta kasama ho si Doktora Kat. No? Dahil kailangan ho natin ng doktor na magbibigay po ng tamang mga programa pangkalusugan at magpapahaba po sa ating buhay. At kanina, mga kasama, narinig ko rin po yung ating Vice Mayor, meron siyang isang programa, isang ordinansa na pinapatupad na ho dito sa Valenzuela na lahat po ng senior citizen ay pwede pong magtrabaho sa iba't ibang establishmento ho dito. Bawal na ho tignan ang edad sa pagkukuha po ng mga magtatrabaho dito sa Valenzuela. Pwede na po yung ating mga senior citizens na magtrabaho po sa kahit saang establishmento dito sa ating syudad. Sa mga lolo ho natin, saan po yung mga lolo ho natin? Pakitaas po yung mga lolo.